Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 22, 2024, Miyerkules ng ikapitong linggo ng karaniwang panahon, at ngayon din po ay ginugunita ang kapistahan ni Santa Rita de Cascia. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa sulat ni Apostol Santiago chapter 4 verses 13 to 17. Mga pinakamamahal, pakinggan ninyo ito. Kayong nagsasabi, ngayon o bukas ay pupunta kami sa ganito at gayong bayan, at isang taon kaming titigil doon, mangangalakal at kikita ng malaki. Ni hindi ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng bukas, sapagkat ang buhay ninyo'y parang aso, sandaling lumilitaw at pagdakay nawawala. Ito ang dapat ninyong sabihin: kung loloobin ng Panginoon at nabubuhay pa kami, gagawin namin ito o iyon. Ngunit kayo'y nagmamalaki at nagpapalalo. Masama iyan. Ang nakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin, ngunit hindi ito ginagawa, ay nagkakasala. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ating pong pagpapatuloy ng ating pagbabasa at pagninilay sa mga sulat ni Apostol Santiago na ngayon ay muli pinapaalalahanan tayo na huwag tayong magpa-tumpik-tumpik o magpa-relax-relax, no, ng sobra dahil nga di natin alam at hindi natin hawak ang ating buhay. Kung ano ang kaya natin gawin sa ngayon, gawin na natin. Huwag na natin itong ipagpaliban pa. Gaya nga po dito, no, na ibinigay na halimbawa na sinasabing may, minsan, no, mayroon tayong plano next year, may plano tayong para sa susunod pa, pero yung sa ngayon ay kinakaligtaan natin gawin. Hindi nga natin alam, no, kung hanggang kailan ang buhay dahil nga hindi naman tayo ang may hawak at may kontrol ng ating buhay. Ang maganda ay mabuhay tayo sa kasalukuyan, bagamat mayroon tayong pinaplano, hindi naman po masamang magplano, no? Pero at least meron tayong ginagawa sa bawat araw, lalong-lalo na gumagawa tayo at sinisikap natin magpakabuti, gumagawa ng mabuti para sa ating kapwa. Dahil sabi nga rin dito, no, Ang nakakaalam ng mabuti pero hindi ito ginagawa ay isang kasalanan. So nagkakasala tayo kapag pinagpapabukas pa natin. No? Sabi nga, kung meron tayong panahon, kung meron tayong kapasidad para tumulong ngayon, ngayon na natin gawin. Mahirap yung magpapabukas pa o kung kaya mo naman ng tumulong ngayon, huwag mo nang patagalin pa dahil hindi natin alam, no, kung hanggang kailan. Minsan po, nasa buhay namin pare, buhay ng pare, kapag mayroong mga humihiling na halimbawa anointing o blessing, na lalo na sa mga may sakit, ay mahirap po, no? Minsan mahirap sa kalooban na kapag ipinagpaliban mo tapos namatay na yung tao, mabigat din po dalhin yun. Kaya bagamat lagi ko pong pinapakiusap sa mga parishioner na kapag nagkasakit na ay huwag nang patagalin pa. Dahil yun nga po, no, pareho natin itong responsibilidad. Mahirap yung kung kailan naghihingalo, doon tayo hahanap ng pare. Minsan ang pare ay meron din mga lakad, may mga schedule na nauna. So, nahihirapan tuloy tayo kung paano tayo tutugon sa pangangailangan ng pagbibigay ng sakramento. Na kung isang kabutihan po yun, no, na dapat nating ginagawa sa ating mahal sa buhay o sa ating kapwa. So, huwag nating katakutan, no? Isang bagay kasi yun, pananagutan natin yun. Yung kapag may sakit na, hindi ka pa tumatawag ng pare, at kapag naghihingalo na, doon ka magkukumagumanap, at kapag walang nahanap, responsibilidad natin yun. Bakit hindi natin natulungan? Bakit hindi natin tinulungan yun noong mga panahon na pupwede naman? Kaya nawa, sa sulat ni Apostol Santiago ay mas ma-realize natin at mapagnilayan yung mga bagay na dapat natin gawin, lalong-lalo na pagdating sa paggawa ng kabutihan para sa ating kapwa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.